Kumusta mga kamotorista? Mayroon kaming bagong sorpresa para sa iyo. Handa ka na ba sa pinakabagong bersyon ng Click one two five Electric para sa twenty twenty-three mula sa L Y V A Thailand? Ito ang perpektong scooter para sa mga nagko-commute na naghahanap ng less maintenance sa kanilang biyahe. Ang Click Electric version ay punong-puno ng mga tampok na talagang magugustuhan mo. May L E D headlight at L E D taillight para sa malinaw na pagmamaneho sa anumang oras. Meron din itong L C D meter panel para sa iyong madaling pagbabasa ng impormasyon. At meron pang U S B power socket para sa iyong mga kailangan sa daan. Ang Click Electric version ay mayroon ding fourteen inch na sukat ng mga gulong para sa matibay at komportableng pagmamaneho. At ang flat footboard or gulay board nito ay perpekto para sa mga mananakay. Ang pag-charge naman ay aabutin lamang ng apat hanggang lima na oras, talagang perfect ito para sa mga mananakay o mga commuter. Hindi tulad ng ibang scooter na gumagamit ng C V T, ang Click Electric version ay may espesyal na chain drive na magbibigay sa iyo ng isang kakaibang estilo sa pagmomotor. Ang Click Electric version ay may maximum na bilis na walumpung kilometro kada oras, kaya takbong pogi ka lang dito. At ang baterya nito ay kayang tumakbo ng isandaan hanggang isandaan at sampung kilometro bago mag-charge. Ang Click Electric version na ito ay perpektong choice para sa mga mananakay at nagko-commute. Malaki ang matitipid mo dahil sa kakaunti lamang ang pangangailangan nitong maintenance. Bukod pa roon, ito ay eco-friendly. Ang scooter na ito ay may presyong siyamnapu't siyam na libong baht o may katumbas na isandaan at limampu't siyam na libong pesos sa Pilipinas. Kaya't abangan na lang natin ang pagdating nito mga kababayan. Maraming salamat at magandang araw.